Kanene, good morning! Ayan, may sasabihin ako. I-share ko lang din sa inyo ang aking mga followers. Siyempre, mga followers ko, may sasabihin tayo sa aking followers na importante. Kaya makinig kayo, guys. Ayan. Ito kasi, di ba, lagi naman ako tumatawag. Lagi, yung mga natatawagan ko, na iyan na yung ano nyo, na patunay na talaga na iyan na tumatawag talaga ako. Kasi mayroon akong tinawagan kagabi, bago ako natulog. May tinawagan ako ngayon kasi napukaw yung damdamin ko, guys, ba. Nakita ko yung kanyang message. Tapos, sabi niya wala daw silang pambili ng school supplies. Nag-send pa siya ng pictures ng anak niya. So ako, gustong gusto kong magbigay sa kanya. Eh, ang lagi ko naman talaga sinasabi sa aking live na follow, like, and share lang, 'di ba? Ayun lang naman yun, 'di ba? Yun lang yung ano talaga ninyo sa akin. Hindi ako nanghingi ng star. Sa inyo na lang yan kung magbigay kayo sa akin. Pero hindi talaga ako nanghingi ng star. Di kung magbigay kayo ng star, di salamat din, 'di ba? Tapos nagtawag ako sa kanya kagabi. Ngayon, sabi ko, tawagan ko to bago talaga ako natulog. Tinawagan ko. Ito guys, oh.
Kailangan bago ako matulog, may tatawagan, may sasagot ng aking tawag. Ayan, tatawagan na natin siya. Ayan na, tatawagan ko na siya, guys. Ayan. Tatawagan ko si Nel.
Ayan. May tinawagan ako. Saglit guys. Ano pala yun? Iba pala yung naano ko. Hindi pala pumasok. Wait lang. <laughs> Na tinawagan ko siya. Ayan. Ang gulo ng cellphone ko. <laughs> Ito guys, oh. Pakita ko sa inyo ha. Ayan.
Kung paano ako. Nanghingi siya sa akin, nag-message siya sa akin mismo sa Messenger ko. Ngayon, tiningnan ko kasi po, pupunta ako kasi tatawagan ko na sana siya. Nung nakita ko yung kanyang profile, wala kahit isang share. Ate, paano kita mabigyan kung kahit isang share man lang ng video ko, ng reels ko, wala ka? Yun lang naman yung inaano ko na mag-share kayo guys. Baka kayo yung pili ko na tatawagan. Friends ko pa man siya sa Hazel Mercado at saka ng asawa ko, friend niya. Ito, sample na to sa inyo guys. Sampulan ko kayo. Ito siya, ito. Oh, walang share ni Kanene. Kaya, ayan. Ayan yung sample na
Ayan, di ba? Kaya yun ang talaga yung sinasabi ko sa inyo, guys. Follow, like, and share lang kayo tuwing live ko. Malay nyo, pag napindot ko yung pangalan nyo, kayo na susunod na matawagan ko. At sa aking mga basher dyan, sasabihin nila na kung namimigay, bakit daw ipakita sa tao, bakit daw, ano naman ngayon kasi vlog to eh, 'di ba? Ganun talaga eh, kailangan natin i-share sa mga tao. Paano din nila malaman kung hindi natin ipakita sa kanila? Actually, marami naman na ako natulungan na hindi ko inaano sa ipinapublic, hindi ko na siya pinopost, pero ngayon kasi eh, post ko na talaga kasi alam mo nyo na eh, kasi marami ka, bakit ko pinopost, guys, kasi eh, umiiwas ako na magsasabi, "Ay, hindi naman totoo yan, hindi naman namimigay yan," kasi para may pruweba ako na namimigay talaga ako ng pakaskas at saka ano, balikbayan box. Kaya pinopost ko na ngayon. May nagsabi sa akin kasi na i-post mo na yan kasi para alam nila, para hindi tatawagin na scam, na di ba? Iniiwasan ko din yun na tawagin tayo na hindi totoo, di ba? Kaya pinopost ko na talaga, kaya welcome kayo sa aking <laughs> mini vlog. Kaya ayan guys, yun lang. Salamat, salamat sa panood nyo at saka salamat sa inyong mga suporta. Yee!